On manual transmission, ano ang dapat i-check bago i-start ang kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nag-request lang no na i-post itong question na to at marami ngang sumagot no. Ah, lahat ng sagot tama naman eh. May nagsasabi dyan yung ano yung blow bagets daw muna, i-neutral muna, i-check daw kung papayag si misis, ah, kung may lisensya, kung may gasolina. Actually lahat naman yan tama no. Wala namang mali dun sa mga opinion ng ating mga paps no. Salamat sa mga sumagot nung question ano. Okay, ano ba yung mga o ano ba yung dapat i-check bago i-start ang isang manual transmission? O, ito ay para sa mga new driver na sabihin na natin wala pa talagang experience sa pagdadrive. Sa mga expert dyan, skip na kayo. Hindi nyo to kailangan. Magaling na kayo, okay? Pero dun sa mga new driver, as in new driver na wala pang, sabihin natin wala pang knowledge para sa pagpapaandar ng manual transmission o sa pag-start ng manual transmission. Okay, sabihin na natin sige, well-maintained yung kotse, na-check na lahat, okay yung gulong, brakes, ilaw, and everything. Yung tinatawag nilang blow bagets ba yun? O blow, blow bag na yun, yun. Basta yun, ganun. Na-check na lahat, goods na goods lahat. In good working condition yung sasakyan. Walang problema. Okay, so ano yung una o ano yung dapat i-check bago i-start yung kotse? Actually, ang una nyo o ang dapat ninyong i-check bago nyo i-click ang susi ng inyong kotse ay yung inyong shifter. Make sure na yung inyong shifter ay nasa neutral. So, paano malalaman kung nasa neutral? Sadly, wala akong manual transmission na kotse dito sa garahe ko eh. Puro automatic kasi. Pero sige, uh, ako, sabihin natin, I have two hundred thousand experience on manual transmission. So, ang sistema ko bago ko i-click ang susi ay chine-check ko dyan is yung cambio. Sinisigurado ko na kumakalog yung cambio o hindi siya naka-engage sa ibang gear. Okay, kasi ganito yan mga paps, no? Pag ang isang manual transmission ay kinilik mo ang susi at naka-gear yan, halimbawa nasa first gear yan o nasa reverse yan, tatalon yung sasakyan mo. O sabihin na nating bigla yang, uh, dadamba. Okay? Pwedeng umandar, pwedeng mamatay.
Okay? So, hindi mag-start. So, magugulat ka dyan. Okay? Kaya, bago mo i-start ang isang manual transmission, i-check mo lagi kung nakakambyo. Kasi ganito, halimbawa, hindi lang ikaw yung driver. Halimbawa, ako, sabihin natin, yung pinsan ko, pag yon ay nagda-drive ng manual transmission, at pag bago niya patayin yung makina, sanay yon na nakalagay sa first gear o reverse. Kaya kung may ibang gagamit ng sasakyan, kailangan i-check muna kung naka-neutral bago i-start. Kasi na-experience na namin yan dati. Ganun yung ginagawa, no? So, yun lang yung idea mga paps, no? Then yun, afterward, pag na-start mo, pakikiramdaman mo yung sasakyan mo, check mo yung mga, uh, kung may mga warning sign ba dyan sa dashboard, yung fuel mo, okay? Kung uh, kumusta ba yung R P M and everything, kung ano yung pwede mong i-check pa, no? Yung aircon mo, ilaw, and everything, mache-check mo na yan dyan, okay? So yun mga paps, ha? Uh, alam ko, uh, ito, sabihin na natin, may mga magsasabi dyan na, hindi, unahin mo muna yung mga gulong and everything and ano. Sabi ko nga, in, kung sakali man na good uh, condition ng sasakyan, na-check na siya properly, walang problema, lahat ng liquid, lahat ng possible na dapat i-check ay na-check. Nasa loob ka na ng sasakyan. So after mo ma-start, dun mo na aayusin naman yung iba mong uh, kailangan ayusin. Uh, like for example, uh, actually kung tutuusin nga, bago nga ikaw mag-start, sana naka-driving position ka na, okay na yung side mirror mo, naka-seatbelt ka na and everything. Yun yung pinaka-safe, ano. Pero syempre, nasa Pilipinas tayo, normal naman, di ba? Yung iba, bago mag, uh, uh, nagsi-seatbelt, bago umandar, eh, wala namang problema doon, okay? So sabi ko nga, lahat naman ng opinion ay tama, wala namang mali dito. Salamat sa mga nagsumagot, nag-post ng kanilang mga comment, ano? Salamat din sa nagbigay nung question, ano. Uh, sabi ko, napaka-basic nung tanong, ano? Pero para sa iba, sobrang valuable niyan. Okay, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.